Another day, another pasok serye na naman nga ng ating mga estudyante. Anyway, eto na talaga yung magiging every morning routine nating mga nanay, lalo na nga't meron na nga tayong mga estudyante. Kaya naman mapipilitan at mapipilitan ka talagang bumangon at gumising nga ng maaga. Nung yung aking panganay pa nga lang ang may pasok ay hindi nga ako gumigising ng maaga dahil siya pa nga lang ay kayang-kaya na nga niya intindihin yung kanyang sarili at kanyang baon. Kaya naman nang magsimula na nga pumasok yung aking dalawang elementary ay gumising na nga rin ako ng maaga. Dahil hindi naman po pwede na yung aking panganay pa rin nga ang mag-intindi sa mga kapatid niya dahil siguradong pati nga siya ay malilate. At sa totoo lang eh wala talagang umaga na hindi nga ako nakakapagsermon sa kanila. Pero syempre kahit galit na galit na nga tayo eh hindi pa rin nga natin sila matitiis. Dahil kapag naramdaman nga nila o nakita nga nila na ako'y galit na galit na ay talaga namang paspasan talaga ang kilos. Nang mga oras nga na yan ay medyo hirap na hirap pa nga akong kumilos dahil sa sakit pa rin nga ng aking balakang. Nung bumangon naman ako ay inoobserbahan ko nga yung aking sarili kung kaya ko nga tumayo. At nung pagbangon ko nga ay wala naman akong gaanong naramdaman sakit. Kaso nga lang ay nung matagal na nga akong nakatayo at nung umupo na nga ako ay dun ko na naman nga naramdaman na napakasakit na naman nga ng aking balakang. Yung tipong kulang na nga lang ay paluhod ka na nga maglakad sa sobrang sakit. At hindi ko talaga mapigilan na mapaiyak nga every time nga na umaatake nga yung sakit niya. Gaya na nga lang nang nangyari sa akin kahapon na umupo nga lang ako ng mga ilang minuto. Nung tatayo na nga ako ay hindi na nga ako makatayo at muntikan pa akong magtumba. At hindi ko naman alam na bawal na bawal pala sa may uric acid ang tilapia. Dahil kung napanood nyo nga yung nakaraang video ko na ako ay nagluto nga ng paksiw na tilapia ay after ko nga kumain nun ay kinabukasan na ito nga't naging masakit na yung aking balakang. Sa totoo lang ay napakahirap talaga ng ganitong sitwasyon, lalong-lalo na nga kapag meron kang nararamdaman na hindi ka talaga makakilos ng maayos at hindi ka makagalaw ng normal. Dahil ngayon nga ay medyo nahihirapan akong maglakad. Kailangan nga ang lakad mo ay dahan-dahan lang. Kapag meron nga akong gawain na kailangan na kailangan kong yumuko ay hindi ko na talaga magawa. Binabalak ko pa naman sana nga maglaba ng mga nakaraang araw. Para nga kako hindi ako matambakan ng labahin, eh ako'y uutay-utayin ko na nga sana. Talaga yung part na nakakalungkot kapag malayo nga tayo sa ating mga partner. Dahil noon kapag ganito nga yung aking nararamdaman, eh halos siya talaga ang kumikilos ng lahat ng gawain dito sa bahay. Kaya naman ito talagang ating katawan na kailangan na kailangan talaga nating ingatan. At ang sabi nga eh, hindi naman na tayo pabata, kaya naman kapag ka nagkakaedad na nga eh napakarami na talaga mga nararamdaman. Kaya naman kapag ganito nga may mga nararamdaman na nga tayo, eh kailangan na nga nating mag-ingat sa ating mga kinakain. Isa nga din pala itong karne na ipinagbabawal nga kapag ka meron kang uric acid. Dahil sa totoo lang ay napakahirap talaga kapag ang mga nanay nga ang nagkakasakit. At after ko nga silang maintindi, eto nga't ihahatid na sila ng kanilang lolo. Kinahapunan naman mga Marcis at hindi ko na nga kinaya yung sakit ng aking balakang. Ay meron nga akong minessage na sabi ko ay kailangan ko nga magpahilot. At para kahit papaano nga ay guminhawa nga yung aking pakiramdam. At sa totoo lang ay eto talagang pagkakasakit nga ang ayaw na ayaw talaga nating darating sa atin. At kapag nga tayo ay nakakaramdam ng di maganda nga sa ating katawan ay talaga namang apektado nga ang lahat. Lalong lalo na't kapag ikaw nga lang ang inaasahan sa lahat ng gawain. Kaya naman maswerte ka na nga talaga kapag ka meron kang asawa na kapag ka masama nga ang pakiramdam mo ay may mag-iintindi sa iyo. At kapag ka hindi talaga kayang bumangon ay huwag na huwag talaga nating pipilitin dahil baka tayo nga ay mapasama palalo. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.